So ayan mga idol, magandang magandang hapon sa ating lahat dyan mga idol. Sana okay pa tayong lahat dyan mga idol. Yan mga idol, manglambat muna kami ngayon mga idol. Yung tinatawag na panuray, yung ipain namin sa Kitang Dilubid. Yung kasama natin mga idol si Idol Bong at si Idol Lito.
Hapon dyan mga idol.
Yan, sana makarami mga idol para may pangpain.
Sana makaraming huli. Palaot kami ngayon mga idol kay
Eh, ngayon lang nagkalma mga idol. Marami na nakapaglaot. Kaya kami maglaot din kami. Bukas
Haba na ng tambay namin idol, mga isang linggo na. Karga na tong kayak.
Hindi. Lahat na naglaot mga idol, puro na ano, may huli. May tatlo, apat, ang iba may lima, yung mga ano, red grouper. So kami, ang tirada namin bukas mga idol, yung ano, Kitang Dilubid. Sana makarami tayo ng pain ngayon. Mga idol, oh, marami nang lumot ang bangka, hindi na linisan. Kasi hindi naka ano. So ayan na mga idol, nandito na tayo. Ayan, ang lambat namin yung area mga idol.
Panuray.
Yan na kami, yung kanipo. Sana makarami. Para may pangpain bukas. Update ko lang kayo mga idol kapag mag-area na kami. Mga area kami mga idol, mga ano, alas 7 yata, alas 5 ba ang oras natin, ang time? Mga alas 7 siguro tayo area. O may hapon na. So ayan mga idol, abang-abang na kayo mamaya. Sana makarami mga idol. Ayan mga idol, hila na. Sana marami. Yun, meron. Yan mga idol. Meron na nagpakita. Turay mga idol. No? Ay.
Hanap namin mga idol. Oray.
Tayo mga idol. Ito yung lalim. Bro. Ilaw talaga tayo ito mga idol. Bro.
Yan mga idol, good morning, good morning sa ating lahat. Yan mga idol, maglarga na kami mga idol pa ano, papunta ng ano, laot. Eh tapos na tayo mag ano kagabi, yung panuray, ito yung area namin mga idol. Oh. Kitang dilubid, pamain. Yung huli namin kagabi mga idol. Yan, si Idol Bong, si Idol Lito, at si Idol Andro.
Magandang umaga mga idol. Nag-iwan na tayo ng pain.
Tama mga idol, kalmang kalma.
Mga idol, lapit na matapos. Yan mga idol, mula na mag-arya. Yan mga idol, natapos na mag-arya. Dito tayo sa malapit ng Nangalaw mga idol, no? Nangalaw. Sana pagpalarin tayo ngayong araw mga idol. Sana makarami tayo. Yan, area ng bandera. Update ko lang kayo mga idol kapag maghila na kami. Ayan mga idol, hilain na namin yung area namin kitang dilubid. Hila na, hila. Yan mga idol, isda.
Lapo.
Lapo siguro. Yun, lapo, lapo mga idol. Lapo mga idol, lapo.
Lapo dol.
Lapo, mahal pa naman ang lapo mga idol. Tagtuki lang, ano, over. Ay.
Kay ubir.
Over, over.
Kay kalaki.
Okay, over.
Kay kalaki mga idol.
Ay, over,
Kay.
Ang dila mga idol.
over. Ay, labas yung tungol. Ah, idol, over.
Okay na yun.
Over.
Lah, labas ang tungol. Ano? Oh, idol Bong. Naglabas ang ano, tuka.
Pangsundot mga idol, pangsundot dito sa ano.
Bye bye, Steel Bar doon.
Sana mabuhay. Hinga pa. Yan mga idol, may isda na naman. Parang lapo na naman yan.
Naman mga idol, oh. Ito, lapo na na. <laughs> Lapo na naman, oh.
Lapo na naman mga idol.
Lapo na naman mga idol. Size. Good size.
Yun.
Good size.
Is yata.
Size.
Bong, compress Dr. Bong.
Idol, naglabas ang mata. Isda na naman mga idol.
Dalawa.
Dalawa mga idol, dalawa.
Dalawa.
Dalawa, dalawa, mga idol.
Dalawa, dalawa. Idol, kwarta-kwarta na naman to. <laughs> Kwarta na naman.
Idol ito.
Kwarta na naman.
Idol Bong.
Aber, idol!
Oh, dalawa mga idol oh.
Kwarta, kwarta. Lapo, dalawa. Mga idol. Ay, lulpot yung isa.
Ulpot.
Ulpot yung isa.
Ay, puro ulpot.
Puro ulpot.
Uy, mamahalin yan. Mamahalin yan mga idol. Mahalin yan, mahalin yan.
6, 7, 6.
Mahalin yan na buhay. Yo. Gay, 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 malaki. Idol oh.
Idol, buhay idol. Ay, mahalin yan.
Buhayin yan, mahalin yan.
7 yan. Yan yung tinatawag na 7.
Mahal yan ang buhay. Si Bintix. Mahal yan kapag buhay.
Okay lang.
Mahal yan kapag buhay mga idol, mahal yan. Sa bayan, dalawa. Mga idol, meron na naman. Ano isda yan? Idol Bong, hilahin mo muna. Kay isda na naman. Ano isda yan? Tunuping?
Lapo, lapo.
Suno, suno.
Suno, suno! Wow, lapo na naman.
Lapo. Lapo na naman mga idol.
Idol oh. Kay.
Ay, good size.
Sais, sais.
Good size na naman, Idol Bong.
Sais.
Uy, walang tatsa.
Wala to pa.
Walang tatsa, walang tatsa.
Sais, idol, sais. Yee, parami na mga idol, parami na.
Walang tatsa, puro mamahalin.
Yee, buinas talaga, buinas talaga, buinas. Ano? Yung isa mga idol, kinumpres.
Press na.
Ay. Panatapos maghila mga idol. Malayo pang ano. Yee. Takwarta na naman idol. Yan mga idol, oh, may bangka rin mga idol. Oh. Nagkano din siya, nagpa yung ano. Buya-buya ang tawag. Yung pang ano mga idol, mga pang grouper ba? Yung ano, pang green grouper at green grouper. Nga. Ah, mapayaw niya mga idol. Oh. Mga idol. Oh.
Gapas, gapas.
Da. Gapas idol.
Sniper.
Ay, gapas. Gapas idol. Gapas.
Buya na lang hihilahin natin mga idol. Katapos uwi na tayo, wala na tayong pamain.
Tara, tara, tara.
Wala na tayong pamain.
Ay naman eh, di man mo dakan. Tama.
May isda daw mga idol. You know.
Tara.
You know.
Kita na.
Isda yan, parang lapo.
Lapo.
Lapo, lapo idol. Lapo, lapo, lapo. Suno mga idol, suno. Ah, good size. Good size. Uy, good size yan. Oh. Good size na.
Ah, napayo sa diri, kapa diri.
Good size na. Oh, may isa pa daw. May isa pa daw, may isa pa daw. Yun, ah, may isa pa. Ay! May isa pa, may isa pa, mga idol. Sunod-sunod na lapo.
Lapo rin.
Lapo pa rin, lapo pa rin, mga idol. Lapo pa rin, lapo, lapo.
Lapo.
Ah. Kay, agay, wala na.
Kani over ni.
Sayang la, ano, last na lang. Loh, malaki. Kay.
Ah.
Laki mga idol. Ang laki.
Ano, subutungol.
Ha?
Supot ko ungol.
Tungol? Ay, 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 pag-ibig. Yan. So, sayang mga idol, wala na. Last na lang sa ngayon ito ang buya na binahinila namin. Ya, wala na. Uwi na kami mga idol, isang area lang. Kasi yung pamain kulang. Tos! Sayang, sunod-sunod pa naman. Ala, uwi na kami mga idol. Buti na lang, nakahabol pa.
Grabe pa ng dalawa.
Sana mabubuhay. Yung isa patay mga idol, oh. Yung malaki, yung unang huli.
May dalawa pa tayong kukunin doon mga idol. Ilagay natin sa bundok para
Sana mabuhay ka.
Isa-isa di.
Lalim.
alanganin.
Alanganin.
Kunin pang dalawa mga idol, kinumpres namin dun. Unahan.
Kaya kukunin natin yung dalawa mga idol na
Idol mga idol.
5 pirasong grouper natin ngayon. Kaso delikado. Parang patay. Yan na mga idol. Wala na, hilain na. Sana buhay.
Buhay mga idol.
Sana buhay mga idol, kay mahal pa namang lapo ngayon.
Kahit ang over, buhay na buhay oh.
isang over mga idol, malaki, patay.
Yay, buhay na buhay ang isa.
Para
Yan na mga idol. Ano mga idol, buhay.
uy, buhay na buhay mga idol.
Buhay na buhay mga idol, buhay.
Thank you Lord, thank you.
Yun. Yung isa, yung bandera. Yan ang isa mga idol, lain na.
Sana buhay mga idol. Pagdagdag. Yun, buhay na buhay mga idol, oh.
Yun, buhay mga idol.
Yun, buhay!
Yun, buhay na naman.
Ayan na.
Yun, oh.
Ito pa mga idol.
Yes, namula mga idol, namula.
Sayang isang over, patay. Sayang mga idol, kulang ang pamain. Ya, isang area lang. Yep, uwi na kami.
Duha ka area pa, mino.
Malayo pang kanipo. Ano? Okay, mga idol, nandito na tayo mga idol. Magkano kayang binta natin?
Dito na kapal
Oh, ano? Isa, patay talaga.
Pilara ko no? Tulor ko. Tulor ko no?
Tatlo lang ang buhay mga idol. Dalawa, patay rin yung tatlo. Mga idol, binta na natin. Ay. Un. Isa.
Dungagin ang tubig, idol. Kay
Dalawa. Tatlo lang ang buhay mga idol. Ayan, isa patay. Isa maliit yun.
Pre. Idol. Kunin rin, dungagin ang tubig.
Gano'n sa
Sige, bata pre.
batin mga idol. Buhay. Kaupo rin ta.
Ilagay mo lang dyan. Abot mo na lang. Sa tagsa.
Bastungol. Bastungol. Bulot mata. Ay, music mo. Napaglista.
Isda mga idol. Oh.
Ba. Lista mo na, lista. Media. Over usa.
Over dako?
Ah.
Dako over?
Oh, dara, bangon.
Mga pila kilo?
Dara, bangon na tulong kay video na bilis.
Okay.
1-6.
Size.
Buhat na
May barya dong ha?
Mm.
1, 2, 3, 4, 5. Ano? 5 na siya.
4.
1, 1, 2, 3,
Mayroon pa yung patay-patay dong?
Patay, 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 patay.
4,
Kinini.
5.
Ayun mga idol, yung kalahating araw lang kami mga idol kasi nagdating kami alas 12 ng tanghali. Kaya ito yung kita, yung binta namin mga idol, binta sa buhay 4,210 yung binta sa buhay na lapo. Tapos sa press naman yung isang lapo na patay 920 yung binta mga idol. Kaya nagpartihan ng kinuhaan ng expenses. Ayan mga idol, yung expenses nasa ano, hindi abot ng 1,000. No, hindi abot ng 1,000 yung expenses.
Oh, gamay lang expenses.
Kaya nagparte ng 1,3 mga idol. 1,3.
Mga idol.
1, 3, 40, 47.
1,347 ba? Oo, 47. Idol. Oh, kayo na maghati sa ano.
Kaya mo na ng kuano.
Di, ayo.
Ang
Ayo, ako labot ya. Mag 1,3 mag tungaon ninyo sa kuan.
kuha na ng 50.
Eh, ayun oh, ayun.
Ay, kanang 150 ba?
Ayun, di ayun. Ano?
Wow, at pangkurudo.
Oh.
Huwag kay pangkurudo.
Wa na wa ang atong krudo kato pa matong niagi, wa to maapil ang krudo, ang kanira ni na, ang kanira ni sa sigarilyo ninyo na.
Parang 300 na lang among kuan. Bisyo pa mga idol.
<laughs> Sigarilyo mga idol, malaki yung ano nila sa sigarilyo. Kasi silang tatlo sa sigarilyo malakas.
Electric fan oy.
Hindi makaya
Electric fan ba ano?
Idol, ayun na.
ng kitang PC idol.
Andro.
Thank you mga idol, thank you.
Ayan.
Salamat mga idol.
Electric fan ba ano? Init kayo na yan.
Mga idol, yung biyaya na to.
Pagkwarta na naman.
Pang makapadala na sa ano, pamilya.
May pang bigas-bigas naman mga idol.
May pangbigas-bigas na mga idol.
<laughs> Naglipad na.
Pangkape.
Init. Ayan mga idol.
Yan mga idol. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you for watching.
Maraming salamat sa inyo mga idol.
Naka ano sila mga idol, 2K mahigit. Kasi may ano pa sila, may arawan pa
May arawan.
Arawan kami mga idol.
1,000. Tara na. May arawan pa sila 1,000 kaya nag
Ipit mo na lang yan idol.